Paigtingin pa ng gobyerno ang pangangalaga at pagpapahalaga sa 9 na milyong senior citizens. Kasama sa misyon na masiguro silang ligtas, malusog at nakakakuha ng mga benepisyong nakalaan para kila lolo at lola. May report si Alan Francisco.
Formal nang inilunsad ng National Commission of Senior Citizens sa Malacañang ang 5-year Philippine Plan of Action for Senior Citizens para sa taong 2023 hanggang 2028. Ito yung magiging hakbang para sa pagpapabuti ng sitwasyon ng mga senior citizens sa bansa. Alinsunod sa Republic Act No. 9994, ang senior citizen ay ang mga Pinoy na edad 60 pataas. Na batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong 2020 ay pumapalo sa higit 9 na milyon na ang bilang.
This time we realize that maybe we should count the blessings. We should look at the senior citizens as a vast reservoir of skills, expertise, knowledge, wisdom.
Bahagi ng plano ng NCSC at mga stakeholder nito na lumikha ng isang inclusive at age-friendly society na nagseserbisyo, nagpoprotekta sa karapatan at pribilehiyo ng mga matatandang Pilipino. Kasama na rito ang kanilang kalusugan at well-being.
There are non-monetary benefits na pwede nating i-optimize. And so when we found out that ang bawat senior citizen is entitled to a free medical examination, we spread the word all over. Magpa-examine kayo, importante yan para malaman yung katayuan ng ating pangangatawan.
Pati ang World Health Organization kinikilala ang mahalagang papel ng mga senior citizen sa nation building. Target ng planong ito na tiyakin na ang mga senior citizen ay magiging masaya, malusog at kapaki-pakinabang. Gawing ligtas sa pang-aabuso, pang-aapi at kahirapan.
I think the elders now, the elderly people, the older persons are, or senior citizens are very aware and they're awakened of the strength that they have as senior citizens.
Isusulong din ng komisyon ang pag-amyenda sa RA 9994, partikular ang implementasyon ng discount at benefits sa mga lokal na pamahalaan at OSCA o Office of Senior Citizens Affairs. Nais din nilang gawing observing member ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang NCSC para matiyak ang kapakanan ng mga senior citizen tuwing may sakuna. Balak din nilang isulong ang Anti-Elder Abuse Bill sa national at local levels sa pamamagitan ng pagkakaroon ng 24/7 help desk at hotline sa bawat barangay para agad na mai-report at maaksyonan sakaling may matukoy na pang-aabuso sa mga matatanda. Nais din ng NCSC na mabigyan ng abot kaya at ligtas na tirahan ang mga senior citizen sa kanilang komunidad at iba pa.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.